Ay, pangilan na yan? Anim, oh, anim. Number six na yan. Hindi pa tayo nakakailang. Ilang minuto na tayo. Wala pa para hindi ka sumayad sa propeller. Pangalawa na agad. Tangina, hindi pa tayo nakakalimang minuto. Yun, oh.
Ayaw gumising, hindi naman pagod.
<laughs> Oh, taas mo, taas mo. Sabay. Yan, oh. Okay. Okay, cut.
Ayaw lang magtrabaho, sakit daw ang tuhod.
Bye-bye. Ano, i-atras ko na ba?
Kung gisingin mo, siya'y nagtatabo.
<laughs>
Sobra sa tamad, laging natutulog.
Ay, ang laki pala eh. Ang laki pala eh. Anong number siya? Oh, number seven. Okay.
Laging nakahiga, ayaw na bumangon.
Umuungol, umuungol.
Naghihintay na lang sa kanyang kakainin.
Ayun, oh, kaya pala, ang laki, oh.
Tatanga-tanga kung siya'y kausapin, di
Laki oh. Ah, tante ah.
Ha?
mo na alam kung saan
Number eleven?
eleven, eleven.
nakatingin. Sobra sa sarap ang kanyang buhay.
Number eleven, ha? Ang yabang mo, ha? O, pakita mo na yung... Baka sabihin nila, hindi totoo yung number eleven, eh.
eleven oh.
O, lagay mo dyan, lagay mo, lagay mo, lagay mo. O, pakita mo ngayon yung eleven. Pakita mo, pakita mo. Pakita mo na eleven nga.
Ayun oh. eleven yan oh. Ang dami oh. Yun. Yan.
O, dagdag.
Dagdagan pa.
Wala. Ang hin- hindi kayo sumama. <laughs> Ayan na. Ah.
Bag out.
Bag out kami. De, kulang ng isa. Isa pa.
Dalawang maktuna.
Isa pa. Ha? Labing siyam na bonito. Isang snapper. Dalawang morwong. Isang basura. Saka isang dragon. Saka meron pang extrang trevally. Ayos!